Hello teacher! Hello classmates! Welcome to my vlog! Ako po si Margarette Abrera, Grade four Section Amethyst ng Juan Sumulong Elementary School. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang tatlo sa sampung pagsubok ng physical fitness. Subalit, ano nga ba ang kahulugan ng physical fitness? Maraming uri ng physical fitness test. Tatlo na rito ay ang three-minute step test. Ito ay nagtatatag sa puso sa tuloy-tuloy na paghakbang. Ikalawa naman ay partial burn-up. Ito ay nagtatatag ng kalamnan sa tiyan patuloy sa pag-angat. Ikatlo naman ay stork stand. Ito ay pagbabalanse gamit ang isang paa lamang.
Mga hakbang sa paggawa ng physical fitness test. Una, ang three-minute step test. Gamit ng isang tungtungan o hagdanan, ihakbang ang kanang paa pataas. Ilapit ang kaliwa sa kanang paa. Sunod, ihakbang ang kanang paa pababa. Ilapit ang kaliwa sa kanang paa. Gawin ito sa tatlong minuto.
Ikalawa, ang partial curl up. Humiga na nakabaluktot ang tuhod at ituwid ang braso at ilagay ang mga kamay sa hita. Sunod, dahan-dahang abutin ang iyong tuhod. Hindi kailangang umangat ng tuluyan sa iyong likod sa sahig. Bumalik sa paghiga at ulit-ulitin sa loob ng isang minuto. Ikatlo, ang stork stand. Tanggalin ang sapatos at ilagay ang mga kamay sa baywang. Sunod, tumingkayad gamit ang isang paa. Simulan ng oras kapag nakatingkayad na ang paa. Itigil ito kapag natanggal na ang kamay sa baywang.
Tandaan, iyong malalaman kung ikaw ay physically fit sa pamamagitan ng paggawa ng iba't ibang pagsubok. Hanggang dito na lang po. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking video. Salamat po pala sa aking kapatid sa pagsama sa akin sa physical fitness test. Salamat po sa inyo. Please subscribe, like, and share. Thank you! Bye-bye!